Si Saitama ay nagbe-bench press sa dalawang black holes sa cover ng chapter 192 ng One Punch Man at sinimulan ni King ang sikat na training routine ni Saitama. Makikita natin si King na nagmamakaawa kay Bang na sanayin siya upang maging malakas. Ngunit sinabi ni Bang na masyado na siyang malakas para matuto pa siya kay Bang sa kanya. Dahil dito, ipinadala siya ni Bang sa kanyang kapatid na si Bamb na halos pareho rin ang sinabi sa kanya. Dahil dito, ipinasa si King sa iba't ibang dojo, ngunit lahat ay natatakot at tumangging sanayin siya. Sa huli, sumuko siya at umuwi na lang habang umiiyak at naglalaro ng video games kasama si Saitama. Nagrereklamo siya na tila nakatakda na siyang maging isang prod habang buhay. Ngunit dito na siya binigyan ni Saitama ng marahil na pinakamagandang payo na narinig niya sa buong araw. Simple lang ang sinabi ni Saitama, "Just lift bro, o magbuhat ka lang," na siyang nagsimula ng lifting journey ni King. Pagkatapos nito, dumating si Kabuki upang muling subukang i-recruit si Saitama sa Blizzard Group, ngunit sa halip, si Overgrown Robber ang nauwi nilang na-recruit. Ang laban na ito ay perpektong nagpapakita kung paano kayang magapi ni King ang mga halimaw nang hindi man lang gumagalaw ng kahit isang daliri niya. Habang naglalakad si King sa ilalim ng lupa sa base ng Monster Association, biglang may isang batang tumakbo papunta sa kanya na humihingi ng tulong. Tumakbo ang bata papalapit kay King upang yakapin siya dahil sa wakas naramdaman nitong ligtas na siya. Sa puntong ito, si King ay sobrang kinakabahan na dahil sa dami ng muntikan na niyang makasalubong na mga halimaw. Kaya iniisip niya na siya ay pinakadelikadong hero na pwedeng samahan ng batang ito, lalo na't wala naman siyang tunay na kapangyarihan. Kaya bago pa makarating ang bata kay King, sinabi niya dito na huwag lumapit at mas mabuting humanap na lang ng ibang bayani para sa kanyang kaligtasan. Subalit lumalabas na ang batang ito ay isang halimaw pala na nagbabago ng anyo at sinusubukan lang linlangin si King. Bigla itong tumigil sa pagtakbo dahil inakala ng halimaw na ang babala ni King ay isang tanda ng nahahalata niya ang kanyang pagkukunwari at handa na itong patayin siya. Dahil dito, sobrang nataranta ang halimaw at ang kanyang katawan ay nagsimulang bumalik sa orihinal nitong anyo na malablab. Dahil sa pagbabalik na ito, ang mga artipisyal na buto na ginawa ng halimaw upang bigyan ng hugis ang kanyang anyo ay tumusok sa kanyang mga vital organ at agad siyang napatay. Ito ang tunay na kapangyarihan ni King sa totoong buhay. Walang ibang hero bukod kay Saitama ang mas pinag-uusapan kaysa sa tinaguriang pinakamalakas na tao sa mundo. Siya si King. Bagamat sinasabing wala siyang tunay na kapangyarihan, may ilang malinaw na ebidensya na nagpapakita na maaaring mayroon siyang isang abilidad na talagang kakaiba.
Sa bawat sitwasyon ng buhay o kamatayan na napapasukan ni King, palagi niyang nagagawa ang isang bagay na hindi kayang lampasan ng kahit na pinakamalalakas na dragon level na halimaw. Para bang bigla niyang napapababa ang IQ ng mga ito ng halos 80 puntos. Ang perpektong halimbawa nito ay noong nakumbinsi niya halos ang buong S-Class na ang mga mantsa sa kanyang damit ay galing sa buong gabing pakikipaglaban sa mga halimaw, kahit na ang totoo ay mga mantsa lang ito ng pagkain. At sino ang makakalimot sa pinakamalaking panloloko niya noong pinilit siya ni Atomic Samurai na hiwain ang isang mansanas gamit ang kanyang espada para subukan ang lakas niya? Si King ay literal na naglakad palayo dahil masyado siyang mahina para mailabas ang espada mula sa balot nito. Ngunit sa kung anong dahilan, nakumbinsi nito si Atomic na hindi lang niya hiniwa ang mansanas ng mabilis kaysa sa kayang maunawaan ng isipan ng tao, kundi nagawa niya ito ng napakabilis na kahit na ang mansanas mismo ay hindi napansin na nahati ito. Ito na ba ang huling plano para talunin ang God sa One Punch Man? Sa matinding laban ni Blast, nabunyag ang matagal ng lihim ni Empty Void. Nagbalik ang kanyang kamalayan matapos niyang masipsip ang kapangyarihang tumagas mula kay Garou. Ngunit sa halip na tuluyang kumawala sa impluwensya ni God, pinili niyang magpanggap na kontrolado pa rin siya upang maisakatuparan ang isang mapanganib na plano. Ang plano niya ay talunin ang mga bayani, magtipon ng mas maraming God-powered avatars at kalaunan ay isakripisyo ang sarili upang hatiin ang kanyang kapangyarihan sa lahat ng avatars na ito. Ang idea ay ipasa ang kapangyarihang nakuha mula kay Garou sa kanyang ibang avatars at ibalik ang kanilang kamalayan upang magkaisa sila sa pakikipaglaban kay God. Matapang ang plano, pero sa totoo lang mukhang isang malaking kalokohan ito at ito ang dahilan. Number 1, alam mismo ni Empty Void na wala siyang laban kay God kahit sa kanyang kasalukuyang anyo, kaya paano niya naisip na makakaligtas ang kanyang avatars lalo pat lalaban sila kay God? Number 2, nakakalimutan ni Void ang isang mahalagang detalye. Kaya ni God na bawiin ang kanyang kapangyarihan kahit kailan niya gusto. Tandaan natin si Homeless Emperor na nawalan ng kapangyarihan sa isang iglap nang bawiin ito ni God. Number 3, maliban na lang kung may isang butas sa sistema kung saan si Void ang tunay na may-ari ng kapangyarihang ipinasa niya sa kanyang avatars. Isang sitwasyon kung saan hindi na ito maaaring bawiin ni God. Baka may posibilidad na gumana ang plano. Kahit ganoon pa man, kapangyarihan pa rin ni God ang pinag-uusapan. Kaya napakaliit ng tsansa na magtagumpay ang plano ni Void. Ambisyoso? Oo. Delusional? Siguradong sigurado.
Nakakuha tayo kamakailan ng mahalagang impormasyon tungkol sa One Punch Man. 15 taon bago mabuo ang Hero Association, si Blast ay isang independent hero na may misyong hanapin ang misteryosong God Cube. Sa kanyang paghahanap, nakatagpo niya si Empty Void na noon ay kakatalo lang sa kanyang sariling disipulo, isang avatar ng God. Nakita ni Void ang kapangyarihan ni Blast at nagpanggap na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang disipulo upang makalapit at matutunan pa ang tungkol dito. Upang manmanan si Blast, ipinadala ni Void ang kanyang kapatid na si Luna sa alias na Maya upang makalapit kay Blast. Naging matagumpay ang plano. Nagpakasal sina Blast at Maya at nagkaroon ng anak. Sa kasamaang palad, namatay si Maya sa isang laban. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng pagdududa kay Void, lalo na't si Maya ay malapit nang matuklasan ang sekreto ng isang misteryosong siyentipiko na kaalyado ni Blast. Nagtaka si Void kung sinadya bang pabayaan ni Blast na mamatay si Maya. Sa kabila ng kanyang pagdududa, nananatili si Void upang matuto pa ng tungkol sa God. Ngunit sa isa niyang ekspedisyon, natagpuan niya ang isang mahiwagang cube at nagkaroon ng isang pangitain. Nakita niya si Luna at ang kanyang disipulo. Ipinahayag nila ang isang bagong misyon, tapusin ang lahat ng labanan sa pamamagitan ng pag-iisa ng sangkatauhan sa isang malay. Naakit sa pangitaing ito ng kapayapaan, pinili ni Void na tanggapin ang kamay ng God dahilan ng kanyang pagiging isang halimaw. Sa kasalukuyan, isiniwalat ni Blast na alam na niya ang buong plano ni Void mula pa sa simula, ngunit hindi lang siya nagmamalasakit. Ang kontrabidang ito ay nagtataglay ng kapangyarihan na kayang sakupin ang buong mundo. Matapos iangat ni Tatsumaki ang buong Monster Association headquarters mula sa lupa, lumabas si Homeless Emperor mula sa mga guho at nagpakawala ng sunod-sunod na energy orbs papunta sa mga bayani. Unang natamaan si Zombie Man at tuluyang nawasak. Kayang lumikha ni Homeless Emperor ng walang katapusang energy orbs dahil tila mayroon siyang walang hanggang reserba ng enerhiya. Dahil dito, nagawa niyang gumamit ng napakaraming energy orbs upang habulin si Tatsumaki na bahagyang nakatakas gamit ang isang panlilinlang. Pagkatapos, itinuon niya ang kanyang pansin kay Atomic Samurai, Aaron at Spring Mustachio. Sinalakay niya sila gamit ang kanyang Extreme Carpet Bombing Attack kung saan nagpakawala siya ng isang karagatan ng energy orbs mula sa kalangitan at walang tigil na inulan ang kanyang mga kalaban. Sa limitless power na ipinagkaloob sa kanya ng Monster God, sinasabing kayang sakupin ni Homeless Emperor ang buong mundo sa loob lamang ng ilang araw. Sa huli, kinakailangan ang pinakamalakas na tao na walang iba kundi si King na gamitin ang kanyang kakayahan na walang hanggang swerte o gawing tanga ang lahat ng nasa paligid niya sa pinakamataas na antas upang tuluyang mapigilan si Homeless Emperor.
Ganito ang mangyayari kapag ang pinakamasamang peste sa bahay ninyo ay naging demon level monster. Si Awakened Cockroach ay isang miyembro ng Monster Association na unang lumitaw habang inaatake ang CCT. Madali niyang tinalo ang tatlong bayani bago dumating si Genos. Totoo sa kanyang pangalan bilang ipis, siya ay isang bangungot na harapin. May anim na braso para sa close combat, kayang mabuhay kahit tanggalin ang mga bahagi ng kanyang katawan. Sapat ang bilis para mag-iwan ng after image at sapat ang lakas para masira ang armor ni Genos sa kanilang laban. Habang naglalaban, nahirapan si Genos dahil sa bilis at kakayahan ni Awakened Cockroach na umiwas at kumontra sa bawat atake. Kahit nagamit ni Genos ang kanyang G4 upgrades, subalit naging mitya ng pagkatalo ng ipis ang kanyang kayabangan nang gamitin ni Genos ang instant adhesive na kanyang inimbento matapos makipaglaban kay Sonic. Natrap si Awakened Cockroach, ngunit bilang isang tunay na ipis, hindi siya sumuko. Isinakripisyo niya ang kanyang mga paa para makatakas. Kalaunan, bumalik siya sa Monster Association Headquarters. Ngunit doon na natapos ang kanyang kwento sa pinakamasaklap na paraan. Sinaksak siya ni Orochi gamit ang isang tendril at tuluyang nilamon ng buo. At iyon na ang katapusan ng lapok na ipis na ito. Ito ang madilim na bahagi ng S-Class. Ang mga S-Class heroes ay may kakayahang lampas sa limitasyon ng ordinaryong tao, kaya't hindi malabong isipin na parang mga halimaw na rin sila sa teknikal na aspeto. Ang iba, tulad ni na Atomic Samurai at Tank Top Master, ay mga tao lang na may sobrang lakas at bilis, pero ang ilan ay nagtataglay ng kapangyarihang hindi kayang pantayan ng kahit sino. Halimbawa, gaano ka man kalakas o katalino, hindi mo kayang magbukas ng hyperspace portal tulad ni Blast o magkaroon ng matinding psychic power tulad ni Tatsumaki. Nariyan din si Puri Puri Prisoner na kayang baguhin ang buong katawan niya tulad ng paggamit ng kanyang Bristol Armor at ang kakayahan niyang literal na lumangoy sa konkretong pader. Si Pig God naman ay walang katapusang gana sa pagkain at kakayahang tunawin at mag-imbak ng toneladang pagkain, isang bagay na siguradong hindi normal sa tao. Si Zombie Man naman ay pangunahing halimbawa na nagpapakita kung paanong ang mga S-Class heroes ay parang mga halimaw, kayang mag-regenerate ni Zombie Man mula sa simpleng tumpok ng laman. At tulad ng mga naunang pahiwatig, si Watchdog Man ay maaaring mas malapit sa pagiging halimaw kaysa sa tao dahil sa kanyang kakaibang kakayahan at sa pakikipaglaban at estilong parang hayop sa pakikidigma. Kaya bang talunin ni Saitama ang God sa One Punch Man? Ang sagot ay oo. Alam natin na si Saitama ay nangangailangan lamang ng isang suntok upang talunin ang bawat kalaban. Ngunit pagdating kay Garou, kinailangan niyang palakasin pa ang kanyang kapangyarihan. Gayunpaman, Ang totoo ay lumalakas siya ng walang kahirap-hirap dahil lagi niyang nalalampasan ang kanyang limitasyon. Katulad noong laban niya kay Garou, patuloy na lumakas si Saitama. Ganito rin ang mangyayari kapag hinarap niya ang God sa One Punch Man. Ito ang pinakamalakas na halimaw na kailanman sa One Punch Man. Ang Monster God ay isang misteryoso ngunit hindi maisip sukatin sa lakas na kalaban sa serye na ipinakita sa atin ang ilang bahagi ng kanyang kapangyarihan sa manga. Kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kanyang pinagmulan, ngunit kalaunan ay natuklasan natin na isa siyang interdimensional na nilalang na posibleng nasealed noong unang panahon at maaaring nakatago ang kanyang pisikal na katawan sa buwan. Sa pangunahing timeline ng serye, una natin siyang nakita nang bigyan niya ng kapangyarihan si Homeless Emperor na naging isang Dragon level threat na impluwensyahan din niya si Psychos nang mag-fuse ito kay Orochi na lumikha ng isa sa pinakamalaki at pinakamalakas na halimaw na nakita natin sa serye. Natuklasan din natin na ang mga mahiwagang cube na nakakalat sa buong mundo ay isang paraan ng komunikasyon ng God sa mga tao. Sa pamamagitan nito, nagbibigay siya ng kapangyarihan upang makalikha ng mas malalakas na avatar tulad ng ginawa niya kay Garou. Kahit maliit na bahagi lamang ng kapangyarihan ang ibinigay niya kay Garou, naging sapat ito para tuluyang masubukan ang lakas ni Saitama sa pinakamatinding paraan. Tanging panahon lamang ang makakapagsabi kung gaano kalakas ang Monster God, ngunit tiyak na isa siya sa pinakamalaking hamon sa serye. Si Saitama ay minsang gumamit ng isang light speed part at hindi mo iyon maling narinig. Sa huling bahagi ng laban niya kay Garou, nagsimula nang lumala ang sitwasyon. Habang naglalaban sila sa Io, isa sa mga buwan ng Jupiter, pinakawala ni Saitama ang isang serious sneeze. Hindi nito direktang tinamaan si Garou pero nawasak ang ibabaw ng Io. Sinira ang mga gas layer ng Jupiter at itinulak silang dalawa palabas ng kalawakan. Habang lumulutang sa space, nakita ni Garou ang araw at natukoy kung nasaan ang Earth. Doon siya nagkaroon ng idea. Gagamitin niya ang teleportation para bumalik sa Earth at iniwanang nakatenga si Saitama sa Cosmic Void. Ginamit ni Garou ang isang nuclear fission blast para bulagin si Saitama at mabilis na bumalik sa Earth. Sa tingin niya, matagumpay niyang naiwan si Saitama at nagsimula ng magyabang, pero biglang lumitaw si Saitama sa likuran niya. Paano nga ba siya nakaabot ng ganoong skills? Dahil sa lamig ng space, sumakit ang tiyan niya at naipon ang gas sa loob ng kanyang katawan. Dahil sa sobrang pressure, nagpakawala si Saitama ng pinakamalakas na utot sa kasaysayan ng manga, isang light speed part na sobrang lakas. Itinulak siya ng mabilis pa sa liwanag at pinalusot siya sa portal na ginamit ni Garou.
Ito ang pinakamalaking tagumpay ni King sa One Punch Man. Sa kasagsagan ng Monster Association Arc, ang mga bayani ay halos tuluyang talunin ng pinakamalalakas na halimaw na nakita sa serye hanggang sa puntong iyon. Nang mukhang nawala na ang lahat ng pag-asa, biglang dumating si King na may kasabay na dagundong ng kanyang King Engine. Ang unang nagkamaling hamunin siya ay si Homeless Emperor na nagsimulang mag-charge ng napakalaking energy blast upang tapusin si King sa isang tira. Sa puntong iyon, kalmadong sinabi ni King sa kanya na mag-ingat sa kinatatayuan dahil baka siya madapa at masaktan. Ang simpleng komentong ito ay nagdulot ng pagkalito kay Homeless Emperor na nagbigay ng sapat na oras kay Zombie Man upang kumilos at talunin siya. Biglang inunat ni King ang kanyang mga braso at inakala ng mga halimaw na naghahanda na si King na umatake. Sa totoo lang, iniisip lamang ni King na dapat na ba siyang lumuhod at magmakaawa para sa kanyang buhay. Pagkatapos nito, sinabi ni Child Emperor kay King na gamitin niya ang kanyang ultimate attack, ang Purgatory Hellfire Wave Motion Cannon. Habang nagkukunwaring naghahanda si King para sa ataking ito, dumating si Garou at tinalo ang lahat ng halimaw sa isang iglap. Para sa mga nakakita, mukhang ang ultimate move ni King ang siyang tumapos sa lahat ng halimaw. Ang tagpong ito ay nagpatibay sa reputasyon ni King bilang ang pinakamakapangyarihang bayani na sa totoo lang, kahit kailanman ay hindi niya talaga ginamit ang kanyang lakas. Ganito ang nangyari nang patahimikin ni King si Amai Mask sa pagsasalita laban sa kanya sa pinakadulo ng Monster Association Arc. Nawalan si Garou ng lahat ng cosmic power na nakuha niya mula sa Monster God matapos siyang suntukin ni Saitama. Pagkatapos nito, nawala na rin ang kagustuhan ni Garou na lumaban at sila Tank Top at iba pa na naroon ay nagpasya na magiganti sa kanya dahil sa ginawa nito sa kanila sa naunang eksena. Pinagtulungan nilang bugbugin si Garou ng walang awa at tinanggap ito ni Garou dahil nabigo siyang maging ganap na kasamaan. Dito natin nakita ang ibang mga bayani na nasaksian kung paano iniligtas ni Garou ang mga tao mula sa helicopter at tinalo ang Sage Centipede. Tumayo ang ilan sa mga bayani at bagamat may mga nag-aalinlangan na kumilos, lumapit si King. Ang King Engine niya ay umuugong sa pinakamalakas na antas, dahilan para umatras ang lahat sa takot. Dito, inutusan ni King ang lahat na tigilan si Garou dahil sinabi ito ni Tareo. Nang sinubukang kumontra ni Amai Mask sa hatol ni King, pinatahimik siya nito sa isang tingin lamang. Malinaw na nagpapahiwatig na walang sino man ang dapat na magduda sa kanyang desisyon. Pinatunayan nito na mas malakas si King kaysa kay Saitama. Isang araw, gumawa si Child Emperor ng isang mass-shaped scanner na tinatawag na Okami-chan na kayang kalkulahin ang pisikal na lakas ng isang tao sa pamamagitan ng pagsusuri sa muscle mass, nerve development at weight balance. Sa unang pagsubok nito, Iniscan niya si Red Muffler upang makalibrate ang scanner at ginamit ang reading bilang baseline para sa iba. Hindi kayang sukatin ng Okame-chan ang mga napakahinang individual na ang lakas ay mas mababa pa sa zero o ang mga napakalalakas na individual na ang lakas ay lumalampas sa 10,000. Sinubukan ni Child Emperor na i-scan si Saitama, ngunit nag-crack ang Okame-chan at nagbigay ng undefined na reading. Ininterpret ito ni Child Emperor bilang tanda ng sobrang kahinaan, kaya pinayuhan niya si Saitama na mag-training pa bago lumipat kay King. Nang i-scan niya si King, nagbigay din ang Okame-chan ng undefined na resulta. Ngunit sa pagkakataong ito, inakala ni Child Emperor na ang lakas ni King ay napakataas, malayo sa 9,999 at higit pa sa kaya ng scanner sukatin. Magkakaroon kaya si Saitama ng love interest? Bagamat walang opisyal na romantikong ugnayan sa serye, mahilig ang mga fans na mag-isip-isip, lalo na pagdating kay Saitama at Tatsumaki. Nagsimulang sumikat ang tambalang ito sa Psychic Sister Arc kung saan nagkaroon sila ng malaking labanan. Lalong naging interesado ang mga fans nang buhatin ni Saitama si Tatsumaki at dinala siya sa isang bukas na lugar para ipagpatuloy ang kanilang labanan. Sa pagtatapos ng kanilang laban, ipinakita ni Tatsumaki ang hindi inaasahang pag-unlad ng kanyang karakter. Dati, si Blast lang ang taong hinahangaan niya, pero ngayon nakikita rin niya si Saitama bilang isang taong maaasahan at mapagkakatiwalaan. Nariyan din si Fubuki na iniisip ng mga fans na maaaring magka-crush kay Saitama, na maaaring magdagdag ng tensyon sa kanyang alitan kay Tatsumaki bilang magkapatid. Nang tawagin siya ni Saitama na isang acquaintance lang, parang nalungkot si Fubuki. Bagamat malinaw na mas interesado siyang gamitin ang lakas ni Saitama para sa sariling kapakanan, ang reaksyong iyon ay nagpapaisip sa mga tao. Kahit na may ganitong mga pahiwatig, hindi tayo dapat umasa ng marami. Ang serye ay nakatuon sa satirical humor, mga nakakalokong laban at existential struggles ni Saitama at hindi sa romance. Si Tatsumaki ay na-inlove na kay Saitama? Oo, totoo ito. Nagsimula ang lahat nang payuhan siya ng ating Bald Sigma na ilabas ang kanyang frustration at magwala sa laban nila. Sa unang pagkakataon, na-enjoy ni Tatsumaki ang isang laban at nang purihin siya ni Saitama, bigla siyang nagkaroon ng nosebleed. Sa sandaling iyon, inamin ni Tatsumaki ang kanyang insecurities. Dati niyang iniidolo si Blast pero ngayon si Saitama na lamang ang nasa isip niya.
Nagbibigay pa nga si Saitama ng payo tungkol sa sitwasyon ni Fubuki at kung paano maging mas malakas ang mga tinatawag niyang dudes base sa kanyang sariling karanasan. Ngayon, tila hindi maaalis ni Tatsumaki si Saitama sa kanyang isip at ang masaya niyang mood ay patunay na palagi niyang iniisip ang ating bida. Dahil dito, humiling pa si Tatsumaki ng pangalawang real date kay Saitama, pero bago ito, diretsahang sinabi ni Saitama kay Fubuki na isa lang siyang acquaintance na labis nitong ikinasakit ng damdamin. Ang twist na ito ay nagpasiklab ng matinding debate sa fandom ng One Punch Man. May nagsasabi na si Saitama ay alpha na talaga, habang ang iba naman ay naniniwalang siya'y tanga dahil iniwan niya ang isang 10 out of 10 na E above para sa flat at maliit na EA. Ano sa tingin mo? Nahuhulog na rin ba si Saitama kay Tatsumaki o maipapahayag kaya ni Fubuki ang kanyang nararamdaman bago ito mangyari? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Ito ang pinaka nakakagulat na peking pagkamatay sa One Punch Man. Nang ginamitan ng palad ni Saitama si Mosquito Girl sa unang bahagi ng serye, nakita natin ang babaeng mutant na tumilapon patungo sa isang gusali. Sa impact, nagkalat ang dugo sa paligid na parang nawasak siya at tuluyang napuksa. Pero sa sorpresa ng lahat, buhay pa pala si Mosquito Girl at tila nagbagong buhay. Nang bumalik si Zombie Man sa takoyaki shop na pagmamayari ni Dr. Genus, nakita niya si Mosquito Girl na nagsisilbi ng takoyaki at mukhang mabait pa nga sa mga customer. Napalitan na ng robotic limbs ang mga braso at binti niya na nasira dati ni Saitama. Ngunit nang punahin ng mga customer ang kanyang kakaibang anyo, mabilis siyang bumalik sa kanyang mapanirang ugali. Dahil wala na siyang blood sac, kinailangan siyang bigyan ng dugo gamit ang higanting syringe ni Armored Gorilla upang maibsan ang kanyang uhaw. Ang dugo na nakita nating nagkalat noon ay hindi mula sa kanyang katawan, kundi mula sa kanyang blood sac lang. Sa totoo lang, mukhang ginawa lang ito ni Murata bilang paraan para makapagdagdag ng mas maraming waifu art sa serye.